Magandang araw po, mga ka-filter. Welcome sa Guillermo Arellano Unfiltered, kung saan ang katotohanan ay hindi pinipinturahan at ang pananaw ay hindi ipinipilit. Kung bago po kayo sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang mga ganitong klaseng content na walang takot, walang bahid, at walang kinikilingan. Sa video pong ito, ipapakita natin ang isang bahagi mula sa pagdinig sa Senado na nagdebate sina Senadora Imee Marcos at Secretary Boying Remulla ng DOJ kasama sina Senador Ronald Bato at Senador Alan Cayetano. Dito'y mainit nilang pinadebatehan ang tungkol sa kung bakit nag-apura sa pagpapadala kay FPRRD sa The Hague, Netherlands. Hindi ito editado, hindi rin ito komentaryo. Ipaparinig natin sa inyo ng buo at direkta dahil naniniwala kaming kayo mismo ang may karapatang humusga.
Tinatanong lang natin kasi yung arrest was effected without a warrant issued by a Philippine court, di ba? So, ang sinasabi ba natin yung aresto ay dahil sa administrative arrest? Kasi, yun nga, sa extradition, there's a warrant issued by a foreign court and there's still a need to go to the local court. So, surrender under 9851, does it authorize an administrative arrest? Ang narinig lang natin, babalik talaga sa korteng lokal. Paano ba yun? Ano ba ang nangyari?
Ano ho yan eh?
Administrative arrest ba yan?
Kasi ito po kasi is a case of first impression. Ngayon lang po nasubukan o lumabas yung kahalagahan ng probisyon ng Section 17 ng 9851. Wala ho tayong record dito na kung anong tama dati, anong tama ngayon, anong tama bukas. Ito po ay sumasandal lang sa paningin po ng nagpapatupad ng batas. At sa amin pong paningin ay sinabi po sa batas, Section 17, pero maaari ko hong basahin.
Kanya-kanyang paningin, kanya-kanyang interpretasyon.
Oho, kasi iba ho ang interpretasyon ng, hindi, ang Senado po, iba ang interpretasyon ng chairman, ng chairperson, ang DOJ po, ibang interpretasyon, ang iba rin po ang interpretasyon ni Justice Azcuna.
Pwede ba naman yun? Hindi, si Senator Cayetano ang katunggali mo kanina.
At kaya nga ho, matatapos lang ho ito pag nagsalita na po ang Korte Suprema. Hindi na ho talaga, wala ho mananalo sa atin dito sa argumento kasi Korte Suprema lang po ang pwede magsabi.
Hindi, nagpapaliwanag lang tayo. Inaalam ko lang kung talagang.
Opo. Kasi ano ito, eh, case of first impression eh. Ma'am, Madam Chair, this is a case of first impression.
Pero naiiba ang administrative arrest at saka yung tinatawag na judicial, di ba? With an ICC warrant, then sa extradition case, there's also a warrant issued by a foreign court, pero pinipilit pa rin na local court pa rin ang mag-enforce. Kaya hindi ko masyado naintindihan dahil pati yung Usec Castro sabi, ang bayan daw, hindi daw tatanggapin si PRRD kahit palayain ng ICC. So why would the Philippines recognize an ICC warrant if it doesn't recognize ICC jurisdiction?
Alin ba talaga yan?
Ano ho yan eh?
Yung administrative o hindi?
Individual, warrant over the individual po yan, hindi naman sa estado natin eh. Na it's a warrant issued against an individual, not against our state, not against the Philippine government.
Wala naman nagsasabi na talagang against the state. Ang sinasabi ko lang, ang higpit din. Miski ng administrative arrest, alam natin yan. May bagong kaso, 2023, binanggit na Attorney Medina, Yuen Le, na kaso sa immigration. Ang liwaliwanag, 8 ang guidelines. So, mabigat-bigat yan. Hindi naman na isatupad kasi babalik nga sa korteng lokal. So, nagtataka ako kung ano nga bang klaseng aresto to.
Ang masasabi ko ho dito talaga, kasi nga, ito nga yung saklaw ng pinag-uusapan sa Korte Suprema. Kaya sa akin po, mas gugustuhin kong intayin ang magiging hatol ng Korte Suprema sa issue. Hindi ho natin, kahit magdamag po tayo rito, hindi ho magbabago ang paningin nyo at hindi ho magbabago ang paningin ko.
Andito rin yung, yes, Senator Bato, please.
Madam Chair, if I may. I just would like to remind the Secretary of Justice that we are not here to determine kung sinong tama, kayo ang tama or kami ang tama. We are here para malaman yung katotohanan. Because somewhere along the way, alam namin may nagsisinungaling. Kaya gusto namin malaman kung anong tama. Ay, hindi po kami nagsasabi na tama kami. Tama si Justice Azcuna, tama po kayo. Yung katotohanan lang po ang ating kinukuha dito. So, Madam Chair, if I may, yung very clear man dito sa diffusion coming from ICC.
Tama.
Sinabi dito, action to be taken, locate and arrest with a view to extradition. Assurances are given that extradition will be sought upon arrest of the person in conformity with national laws and or applicable bilateral and multilateral treaties. Kaya tanongin ko sana si SOJ or yung PNP, bakit sabi ni SOJ kanina na extradition daw cannot be initiated by us, it should be initiated by the requesting party, either ICC or Interpol. Am I correct, sir? Sila dapat.
Tama po.
O, sila.
Dapat ho ICC.
ICC.
ICC po dapat.
Okay. So bakit
Yun po yung sa extradition. Pero surrender po, sa atin po yun.
kaya nga, bakit wala man sinabi dito surrender? Extradition lang. Kaya nga, bakit hindi natin hinintay? Yeah, with a view to extradition, bakit hindi natin hinintay yung ICC na mag-initiate ng extradition laban kay Pangulong Duterte? Bakit binyahe na kagad natin na doon sa Interpol? Wala mang sinabi dito na kailangan natin i-surrender agad.
Kasi ang extradition po na nasasabi po sa Section 17 ay meron pong treaty sa extradition, sa extraditing state. Kung ano ho, halimbawa, Ang ICC tsaka ang Pilipinas, kung tayo po member ng ICC, kailangan po ng judicial proceedings. Hindi na po tayo miyembro ng ICC eh. Kasi kung miyembro po tayo ng ICC, nakakatulong sana kay President Duterte na hindi po siya ililipad. Eh, siya po yung mismo nag-atras ng ating membership eh.
Eh, kaya nga
Kasi yung po yung malinaw na malinaw po na may treaty po na kinakailangan para ho magkaroon ng extradition.
ako
Eh wala pong treaty eh. Kasi nga nag-withdraw na tayo sa ICC. Kasi di ba ho treaty yung dati? Sapagkat ang Senado po nag-concur. Nag-concur po sila sa treaty. But unilaterally, it was withdrawn by the President. Kaya po, ang nangyari dyan,
pero sir, pero sir, ito, very clear man ito, sir. Oh. Ako hindi ako abogado, ikaw abogado ka ha. Pero ako, I just don't want to be emotional about everything. Gusto ko lang talagang para malaman natin itong totoo dito. Ito, very clear na hindi naman na hinihingi ang surrender. Ang hinihingi lang nila is extradition with a view to extradition. So sana
yung nga ho, extradition will fail, sir.
will fail.
Extradition will fail because wala ho ano eh, kung ako tatanungin nyo ngayon, kasi nga wala nga tayong treaty.
So kung
Are
Kasi
will fail, will
you
pursuant po eh.
fail, will fail, bakit pa natin sinurrender si
admitting na illegal to?
Tsaka ano ho, yung extradition po nakalagay sa batas, eh state party po ang isa pong tinitingnan natin.
Pangulong Duterte?
Bansa po ang sinasabi sa Section 17. Ano ho, kung yung mga koma nga, mga koma,
Sir, nanggagaling ito sa ICC, itong papel na ito.
hindi, pero yung sa Section 17 nga, yung ating batas nga, sinasabi nga, dahil sa mga koma na yan, ay ang mahalaga, state party po ang mag-a-apply ng extradition.
Galing.
Eh wala ho tayong treaty sa state party o sa ICC kasi nga inatras po ng President Duterte
So bakit pa natin sinurrender? Bakit pa natin sinurrender si Pangulong Duterte?
kasi yun po yung sinasabi ng batas eh. May surrender.
Oh, may surrender.
Yun po yung sinasabi. Opo. Ayun, that's what the law says. The law may be harsh, but it is the law.
Ay, nako. At
Very clear man ito, sir. Oh, extradition lang ang pinakuha.
yun lang naman at
Bakit tayo pinilit na i-surrender?
hindi man lang naghintay for a request.
Extradition lang ang hinihingi ng ICC.
Kung di ho tayo umatras sa ICC, kung di ho inatras ni President Duterte yung ating membership sa ICC, talagang extradition po ang lalabas dyan.
O so kung umatras na tayo sa ICC, bakit pa kailangan pa natin i-surrender?
Nawala ho yung treaty natin.
Bakit kailangan?
Nawala ho yung agreement natin, sir.
O sir, kaya nga sir, bakit pa natin sinurrender? Kasi wala naman tayo. To start with, wala na tayong Rome Statute na pagbabasihan dahil wala na tayong, hindi na tayo membro.
Yun po yung option.
Eh bakit pa natin sinurrender?
Mr.
What's the purpose?
Senator, Mr. Senator, yun po yung option na binibigay ng batas sa authorities, sa amin po, sa amin pong departamento at sa ating pong executive department. Malinaw po yun. Ang surrender po ay isang option na pwedeng gawin.
Pero hindi yun ang hiningi ng Interpol. Maliwanag yun, hindi po ba?
Hindi kasi,
Dahil nandyan sa binabasa natin, doon sa diffusion order, with a view to extradition, di ba? At yun lang. Hindi pa nga dumating yung request, wala pa rin yung assurance that extradition will be sought.
hindi nga ho maaari yung ano eh.
All that was indicated was with a view to extradition.
Hindi ho nga aandar ang extradition sapagkat hindi nga tayo, wala na tayong treaty with ICC eh.
So, linundagan na ninyo lahat ng mga.
Nawala na nga yung ating membership. Kaya wala na hong extradition na route. Ang nangyari po, surrender route na lang po ang naiwan.
Madam Chair,
Kung hindi ho nag-withdraw si President Duterte, wala ho tayong naging problema.
o kung wala na tayong treaty, locate and arrest with a view to extradition. Hindi mo magawa ang extradition dahil wala na tayong treaty, di ba? So hanggang arrest lang tayo. Bakit mo biniyahe? Pwede mo namang isurrender dito sa local courts natin. Ipakulong mo dito sa Pasay.
So, ang maliwanag,
Bakit mo pa sinurrender?
Yun po.
Ayan po, narinig natin ang palitan. Nasilayan natin ang mga reaksyon. Hindi na po namin ito bibigyang kulay dahil dito sa Guillermo Arellano, Unfiltered, layunin naming ipakita, hindi idikta. Ano po ang inyong palagay? May punto ba? May pagkukulang? May mga tanong pa ba kayong gustong masagot? I-comment po ninyo sa ibaba at sabay-sabay tayong magbantay. Kung nagustuhan ninyo ang ganitong klaseng content, paki-like, i-share po natin sa iba para dumami pa ang makakaalam at huwag kalimutang mag-subscribe. At ito ang Guillermo Arellano Unfiltered, kung saan ang boses ng bayan ay hindi binubura.